Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaction or opinion po dito kay Langga at kay Dodong Roel. Alam niyo po mga kapatid, ano? Nung papunta pa lang si Langga sa Malalag, para ang saya-saya natin, ano? Grabe po, na excited, na talagang masaya yung pagpunta na magkikita sila muli ni Dodong after three months. Ano po ay talagang medyo matagal-tagal ngayon na, na hindi sila nagkita, no? At uh, nandiyon yung excited tayo kung papaano magkita nga si Langga, at nakita nga naman natin na talaga pong hindi nakatiis talaga si Dodong na talagang yung pananabik niya kay Langga na bigla niya pong binabaan si Langga. At siyempre, uh, hindi talaga yung mawawala yung flower na surprise niya kay Langga. Grabe po talaga ano mga kapatid. At natamimi talaga po yung mga basher. At ngayon na naman nga po mga kapatid, at uh, ang napakalungkot po na talaga pong nakakaiyak, yung pabalik na <laughs> sila Langga, ano, na nakikita sa atin na lumalayo, na unti-unti pong nakatalikod si Langga, nalalayo, parang si Dodong po talaga ay parang habulin, <laughs> ano, na nakikita natin yung lungkot na siyempre po pag tayo po magkikita talaga, natural na po yun yung saya. Pag napakahirap po talaga yung uh, L D R. Sobrang hirap po talaga, no. Mabuti na lang si Langga kasi Dodong, anytime pwede sila magkita dahil nandyan lang po sila pareha sa Pilipinas. Napakahirap po talaga ang L D R. Yung magkalayo kayo nasa ibang bansa at nasa Pilipinas. Ano? Pero naman sila, Dodong naman si Langga, anytime na mag, uh, magkikita. At ito nga po, na pagkikita nila ay sandali lang, isang buwan lang magkikita na muli dahil mag-anniversary na po. First anniversary po ng Rochelle Community. Di ba po? Kaya nakaka-excite po yung kanila uling pagtatagpo. Ngayon po ay dumako na po tayo doon sa mapaglalayo ng dalawa, no? Dahil nakita natin kung paano kalungkot po si Dodong na nasa sasakyan pa lang sila, yung parang namimiss na kaagad nila ang isa't isa. Ano, ganun talaga po talaga. Kailangan po magsakripisyo para sa kinabukasan, ano? Dahil uh, ang gusto ko talaga na makatapos din si Langga, si, Re, si Rochelle, at napakaganda. At si Dodong nga, pinakita yung bahay at sinabi niya nga, ito ang magiging kwarto natin at ito ang banyo natin. Bakit kasali ako? Ay, syempre, dito ka na. Ew! Di ba? Napakasarap po talagang imagination. Di ba po? Na ang isang uh, magkarelasyon talaga, yun nandoon talaga yung totoo na ipinakikita nila. Hindi kagaya, di ba, dyan na sa iba, na kunwari, ah, mahal nila, mahal, pagdating ng araw, wala din. Pero ito po si Dodong kasi Langga, nakita natin yung pagiging totoo nila, ano. At na, ayan po, nalagpasan na nila yung mga talagang mga pangapagsubok. Nalagpasan na po nilang dalawa yan ni Langga, ano. Kaya ngayon, eh, parang baliwala na lang din sa kanila yung mga paninira, kung ano-anong ibinibintang kay Langga, na si, si ganito, si ganyan, ay karelasyon. Marami pong nangyayari yan, ano. Kaya ngayon po, ang mga basher po ng dalawa ay tamimi. Dahil yun nga, wala naman talaga silang magagawa. 'Di ba po? Dahil pinakikita nila yung talagang sinseridad nilang dalawa at talaga pong nagmamahalan sila, 'di ba? Doon natin mapapatunayan talaga mga kapatid ang pagiging uh, love nila talaga ang isa't isa't, ano, na hindi nila talaga naapektuhan. Yung mga basher, hindi sila nagpapa-apekto. Hindi kagaya noon na silang ga parang naapektuhan pa. Ngayon, sanay kahit sino naman po talaga na mga baguhan na YouTuber dito sa social media, ah, maraming mga basher talagang nakakaapekto. Pero ngayon sa alam nyo po mga kapatid, nasanay na ako magpagmumura, ma, kung ano-anong ibibintang sa atin, na yun nga, may mga tinga-tinga na hindi nagpapalit ng panty, hindi naghuhugas ng pikpek. Sa akin, hindi na affected. Alam nyo po mga kapatid, sino ang maniniwala? 'Di ba? Sino ang maniniwala na iba to sa atin na hindi tayo nagpapalit ng dalawang linggo ng panty? <laughs> 'Di ba? Hindi ka paniniwalaan dahil ako po, two times nagpapalit sa isang araw. Mm. 'Di ba? Bago tayo matulog. Kasi ako po, hindi kasi dito sa Italia, maraming tubig. Napakakomodo po dito na mayroon bide, nahugasan talaga. Kaya tayo po, bawat uh, paggijinggil natin, maghuhugas tayo. Dahil hindi po binibili ang tubig dito. Ang daming tubig, di ba? Kaya, Hindi lang sila Langga at si, Re, si Dodong ang nakakaranas ng basher. Ako po, ang dami ko pong, uh, hindi kritiko. Hindi naman sila kritiko eh. Paninira na, paninirang puri. Yun po ang mayroon ako. <laughs> Pero yung ibabas po tayo, kasi po depende po yan. May basher, yung bas na, yung pagbabasa yo, sinasabi nila ang totoo, at mayroon pong basher, talagang basher, balahura, na kagaya po nitong nagsabi na ako daw po, may tinga. <laughs> Ay, may tinga. At, um, tawag doon, uh, hindi nagpapalit ng panty, two weeks. Oh, ang baho daw po. Hmm, hindi naghuhugas. Hmm. <laughs> Ayan po ay, hindi ko na po yan pinapansin, mga kapatid. Dahil walang maniniwala na sino man po sa atin na hindi tayo nanghuhugas talaga. Marami po dyan na ano po ano. Hindi po yan paniniwalaan ni sino man. Dahil tayo po, mahirap man tayo, mayaman man tayo, marunong tayo yung kalinisan sa katawan. Oh. Gaya yan, bagong goli, bagong ligo. Kasi ako po, sa totoo lang, pag pagod ako, hindi talaga ako'y nagliligo ng katawan. Kinabukasan na po ako niyan, mag, maliligo at hugasan ko yan ng paa ko. Kasi mahirap na po ma, ano, mapasma. Mm. Kaya ako sa totoo lang po, kahit ugat wala po ako. Na yung ugat na malalaki, wala. Makinis po ang paa ko na may makakikita rin po ako ng ugat sa paa dahil sa pagsusuot po yan ng sapatos. Pero sa binti po wala ako. Sa totoo lang. Kaya tayo po, lahat tayo po may mga basher. Iba't iba po ang mga basher natin, kala, kagaya po dito kay Langga at kay Dodong na binaba sila at kung ano-anong ipinararatang na ayaw dito kay Dodong at ayaw din kay Rachel. May mga ganun po. Pero hindi natin pwedeng pangimasukan po yung dalawa. Yun lang po ang napakaganda na hindi tayo basta-bastang mangingimasok sa buhay ng may buhay. Ano po? Dahil ito si Langga, naging matured talaga. Nakita ko ko sa kanya yung pagiging matured na, na talagang kayang-kaya niya na po yung mga basher. Hindi niya na po binabasa ang mga kung ano-anong comment ng mga basher. Napakaano talaga. I'm very proud talaga kay Langga na napakaganda at ang galing niyang magdala ng damit. Totoo lang mga kapatid ang sinasabi ko sa inyo dahil kung ano po yung nakikita ko dito kay Langga, Yun po ang ikinikwento ko. At yun din po yung nakikita nyo, di ba? Ah, minsan, mayroon hindi nakakapanood. Kaya po ako, ikinikwento ko kung ano po si Langga. Napakabait pong bata at napaka-responsableng bata na siya po ang gumagawa, tumatayo na pangalawang magulang ng kanyang mga kapatid, di ba? Napakaswerte ni Tatay Rizan dahil nagkaroon siya ng mga anak na napakabait, di ba? Ganun po mga kapatid, sana po ay mm, suportahan na lang natin po si Rachel Morales at si Dodong po, Roel of Malalag. Please subscribe po at patuloy natin pong uh, suportahan, panoorin po natin ang mga video nila para tayo po ay makatulong. No skip ad po. At uh, siyempre po, lagi natin po, uh, pag tayo po ay nag-subscribe, pindutin lang natin po yung all button para lagi tayong updated sa kanilang mga vlog. 'Di ba? Kaya ako, ang kikiusap po ako sa inyo mga Rochelle community, sa mga talagang mga Rochelle, mga kalangga. Please support po si Daddy Frankie po. Kasi si Daddy Frankie talaga po, pure charity like Roel of Malalag. Talaga pong pagtulong lang po sa ating mga kababayan na mayroon pong depression. Yun po ang ginagawa ni Daddy Frankie. Hindi biro po. Dahil pag ako po nagagawa ng reaction kay Daddy Frankie, ako po ang parang nai-stress. Dahil siyempre papanoorin natin ang video tapos saka natin ano, na naaawa na ako po ay di ko alam kung ano po yung nararamdaman ko po talaga. Ano, ganun po ang mga tinutulungan ni Daddy Frankie. Kaya please po, yung hindi pa po nakasubscribe kay Daddy Frankie, subscribe po Daddy Frankie at pindutin po natin yung all button. Ano? At kay Roel of Malalag, please po suportahan natin Roel of Malalag at Rachel Morales. Ayan po. Siyempre po naman, naglalambing naman po ako sa inyo mga kapatid na yung hindi pa po nakas nakasubscribe kay Malou Delos Santos, please subscribe po Malou Delos Santos. At uh, pindutin po ninyo yung all button para updated kayo sa bawat uh, ina-upload ko. At uh, minsan nagla-live tayo, mga, yung mga binablog po natin at mga re-reaction natin po dito sa Maglangga. Ayan lang po, uh, maraming pong salamat at sana po ay patuloy talaga tayong magsuporta dito sa Maglangga. Ayan po, at uh, shout out Daddy, Fra- uh, Daddy Donut. Ayan, Daddy Frankie, Daddy Donut. Nalilito po ako sa kanilang dalawa. At siyempre naman po, Uh, shout out din kay sa uh, Sis Laila Mendoza, suportahan po natin. At natutuwa po ako dyan kapag ako'y napasok <laughs> sa live niya. Ano, pero minsan po ako ay silent lang dahil minsan nasa trabaho tayo at uh, napakaalanganin po kahit kidudong po. At ako ay naka-silent din po kilangga dahil yung oras ng live nila, yun po ay nasa work tayo dahil magkaiba po. Ngayon po ang oras po ng Philippine at Italia po ay seven hours. Kasi po nag, uh, nag ano kami, natulog kami ng isang oras. Dati po pag uh, summer, six hours lang po ang difference po ng Philippines at Italia. Yan. Ngayon po ay seven hours po. Ayan po mga kapatid, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. At God bless you po sa inyong mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you so much po. At uh, ito nga, uh, patuloy natin suportahan po si Kapiso uh, Tok at si Joel Salcedo po at si Marilyn Chang po, pasuportahan natin. At uh, sa ngayon po nga ako ay parang individual na po pa. Kahit sino ang tutulungan po natin, wala tayong pipiliin. Uh, sa, dyan po, yan din sa pinanggalingan kong community at uh, kahit saan po pwede tayong tumulong kay Dudong, ganyan. Paikot lang po. Pag naghahanap to tayo ng tutulungan, ganun na lang po. Napakasarap po ang tumutulong kahit kanino. Di ba po? Ganun po talaga. Huwag tayo yung uh, ang kaawa ni Juan ay hindi natin maka- magiging kaaway. Ano? Yung bang ayaw ko na pong makipag-away at sumasagot lang po tayo doon sa mga nang-aaway sa atin. Ano po? Uh, hanggang dito na lang at wag na natin po pansinin kung mayroon po na maganda, may mga nagsasabi dyan na tungkol sa atin, wag nyo na lang po panoorin para hindi kayo ma-stress. Ano po? Ganun lang po. Thank you so much po sa Rochelle Community. Thank you, thank you to ma- so much po talaga sa pagmamahal nyo kay Malou Delos Santos dahil alam ko ang Rochelle Community, mahal nila ako. Kaya, we love you so much, mga Rochelle, mga kalangga. Marami pong salamat at uh, malungkot man, magiging masaya tayo dahil malapit na po ang anniversary ng Rochelle Community. At talaga pong uh, bongga yan, mag-iipon-ipon na naman. Sana makarating din ako soon. Di ba? Bye-bye! We love you! Bye-bye!